Dumating na yung amo, may dala silang ano, lulutuin na o kakainin daw namin isda. Tapos fresh pa to. Lalagay sa ano, lalagay sa oven. Salad. May pagkain pala ang katulong na iwan. Mga kababayan, magandang hapon, magandang gabi sa Pilipinas. Mas ginusto kong magpaiwan dito sa bahay kasi ano, ito nagmarket day sila. Ayun, kaliligpit ko lang yung mga iba. Mabuti na lang tinulungan ako ng kasama ko kanina bago siya lumabas. Ayan, ayan, ang gulo, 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 gulo. Gulo, gulo pa ang kusina. Hayaan mo nang maraming liligpitin kaysa yung isasama pa ako doon sa kabilang baryo. Katapos ko nito, maglilinis na ako doon sa sala. Nandiyan pa, natulog pa. Tulog pa yung amo. Yan ang buhay ng kusina, mga kababayan. Bye muna. Tulputulin ko na, mga kababayan, ang mais. Mais dura. Iba dito pag uh, ang pagluluto ng mais, no? Hindi katulad sa Pilipinas na isang buong ganyan. Tapos na yung mais, mga kababayan, spinach na naman. Yan, oh. Pinag dinamihan ko ng tubig para maalis talaga yung bara, ano, buhangin. Ayan, oh, ang dami. Dami pa. Spinach. Tapos ng hugasan. Papatuyuin na lang yun ng spinach. Ito yung dahon ng saluyot. Tapos bukas ko na isupot-supot, ilagay sa refrigerator. Saluyot na naman. Tapos na yung spinach, mga kababayan. Yan, o. Yan. Lalagay ko dito para ma-absorb niya yung tubig. Bukas ko na i-slice. Diba? Mga gulay namin dito is uh, <clears throat> tambak-tambak. Ah, napakahalaga ang ano dito, mga kababayan. Saluyot. Magsasabaw din ako bukas. Masarap maghigop ng sabaw.
O F W. Katulong. Napakababa ng